Oh, merenda, merenda.
Di ka man lang
Pasok muna, out, out. Punta ron, papasok.
Di ka man lang
Ano pa nyo yan? Doon tayo sa likod.
Pinabayaan mo ang iyong
Dito ako natutulog. <laughs> Doon tayo sa likod, doon sa likod, dan. Sa likod.
Di naman sila Kulang.
Engka tayo, engka.
Ibinigay ang iyong kailangan.
Rancho, rancho.
Bakit bumagsak?
Rancho. O, rancho tayo, rancho.
Di ka man lang
Rancho.
Di ka man lang
O, rancho, rancho.
Pinabayaan mo
O, yung mga ano nyo, brigada nyo, ayusin nyo, ha.
Rancho, rancho! Oh, next!
Di naman sila nagkulang. Ibinigay ang iyong kailangan.
Rancho.
Bakit bumagsak?
Mag-aarancho.
Rancho, rancho. Pasok, pasok. O, dito, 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 pasok.
Di ka man lang nag-isip. Di ka man lang
O, so kayo na sumundok. O.
Pinabayaan mo Kinabukasan.
Anong selda ka? Ito, selda ng Sputnik. Ito, Sputnik to. Ito, ano to? Ano to? Okso. Malaki to eh. Malaki, Ox. Okso.
Ibinigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak?
Okso. Itong isa, ano to? Sige, sige to. Sige, sige to. Ang sumunod. Sige, sige. Ito, bahala. Bahala to, bahala.
Di ka man lang nag-isip. Di ka man lang nagsikap.
Itong isa, Batang City Jail.
Pinabayaan mo ang iyong kinabukasan.
Batang City Jail. Yan oh. Yung parating, ito mas malupit. Maestro to.
Di naman sila nagkulang.
Yan oh.
Ibinigay ang iyong kailangan. Bakit
Batang City Jail.
Di ka man lang nag-isip. Di ka man lang nagsikap. Pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Ba't ka ganyan? Di naman sila nagkulang. Ibinigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak?